Shuveeetrata nag-delete ng posts? Trending na nga na ngayon ang Cebuana celebrity na si Shuveeetrata dahil di umano sa pag-delete niya ng mga lumang posts sa kanyang social media account. Nitong nakaraan ay nag-viral ang mga nahalungkat ng mga netizens na mga lumang posts ni Shuvee tungkol sa pagsuporta niya kay former President Duterte. Ayon sa nasabing post, ay ipinakita ni Shuvee ang suporta niya sa dating Pangulo, na tinaasan naman ito ng kilay ng mga pinklawan. Dagdag pa sa mga nakitang post ay ang Totropahin o Jojo Wine Challenge. Noong ipinakita ang larawan ni Vice Ganda ay nagsabi agad si Shuvee ng "Ew." Ibig sabihin ba nito ay pinandidirihan niya si Vice? Sa isang vlog ni Vice kung saan guest niya sina Shuvee at Ashley Ortega ay lantarang sinabi ni Shuvee na idol niya si Vice. Ayon naman ni Vice na sa una pa lang ay nagustuhan na niya ang Cebuana Beauty. Pero ang mga naglabasan ngayon ay nagpakita ba na pinaplastic lang ni Shuvee si Vice? Noong nakaraang episode ng It's Showtime, ay nagpasaring si Vice tungkol sa mga nanggamit lang daw sa kanya. Sinasabing idol daw siya pero hindi naman daw totoo. Maraming ekspekulasyon na nagtuturo kay Shuvee na siya nga ang pinariringgan ni Vice. Matatandaan na ni-request pa talaga ni Vice from GMA Executives si Shuvee upang maging host ng It's Showtime. Samantala, suportado naman ni Annette Gozon si Shuvee bilang sparkle artist ng GMA. Hanggang ngayon ay wala pang pahayag si Shuvee tungkol sa mga naglabasang issue. Si Shuveeetrata ay nadiskubre ng isang jeans company, naging bahagi ng teleserye, naging PBB housemate at ngayon ay isa sa pinakamaiinit na celebrity. At kung si Shuvee nga ang tinutukoy ni Vice, ibig sabihin ligwak na si Shuvee sa show niya. And speaking of Vice, kasalukuyan siyang gumagawa ngayon ng pelikula with Nadine Lustre sa direksyon ni Jun Lana at co-produced by ABS-CBN, Idea First at Viva Films. Anong say ninyo mga netizen tungkol sa issue ni Shuvee? Comment below!